Lumabas sa isang pag-aaral na tumatanda na ang edad ng mga Pilipinong nag-aasawa. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, pawang nasa edad 28 hanggang 30 anyos ang median age ng mga bumubuo ng pamilya. Ano nga ba ang implikasyon nito sa pinakapangunahing unit ng lipunan at paano nito maapektuhan ang mahalagang aspekto ng pagpapamilya? Samahan mo ako sa 30 minutong pagtalakay sa mga mahalagang isyu ng ating bayan. Ito si Heidi Bernardo Sampang at ito ang Pagsusuri.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Lumabas sa datos ng pamahalaan na nasa 28 hanggang 30 years old na ang median age o kadalasang edad ng mga nag-aasawang Filipino. Alamin natin mula sa report ni Dan Gonzaga ang mga detalye.
Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
Lumabas sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA na 28 years old hanggang 30 years old na ang edad kung kailan nagpapakasal ang karamihan ng mga Pinoy. Maituturing na mas matanda ito kumpara sa nakalipas na mga taon. Naitala rin dito na maraming mga Pinoy ang nagpapakasal na lagpas sa nasabing edad. Sa kabila nito, tumaas naman sa nakalipas na mga taon ang mga nagpapakasal. Sa nasabing datos, tumaas ito noong 2022 sa 449,000 kumpara sa 356,000 noong 2021 at mas mataas naman kumpara sa halos 240,000 noong 2020. Kaugnay nito, 24 years old naman ang karaniwang edad ng mga babaeng nagkakaroon ng unang supling. Habang tumaas sa 9 na taon ang puwang na inaantay ng mga magulang bago nila sundan ang kanilang mga anak. Para sa Pagsusuri, ito si Dan Gonzaga.
Ikaw ay patuloy na nakatutok dito sa programang Pagsusuri, isa sa mga paglilingkod bayan ng inyong FEBC Radio TV. Sa puntong ito, ating talakayin ang usapin patungkol sa tumatandang edad ng mga nag-aasawa at nagpapamilya sa Pilipinas. Ano nga ba ang masasabi rito ng sosyolohiya at paano ito maipapaliwanag ng Biblia? Makakasama natin sina Bishop Ruben Abante at ang sociologist at dekano ng University of the Philippines, College of Arts and Letters na si Dr. Jimuel Naval.
Welcome po sa ating pagsusuri. At isang napakagandang bagay po na ang programang ito ay hindi lamang po nag-uusap ng pwedeng pag-uusap, kundi binibigyan po natin ng lalim at lalo na kumukuha tayo ng mga prinsipyo, katotohanan sa salita ng Diyos upang sa pamamagitan ng pag-uusap na ito ay maihatid natin ang kalugod-lugod sa Panginoon sa mga issues na bumabalot po sa atin sa ating lipunan. Ang pinag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa datos na sinasabi sa atin ng Philippine Statistics Authority na ang edad daw po pala ng mga nag-aasawa eh medyo tumataas na. Ang average ay nasa 28 hanggang 30 anyos ano po, ng mga couples. Ano kaya ang maaaring maging impact po nito sa ating mga buhay, sa ating mga pamilya, sa ating lipunan, maging sa ating mga churches? At magandang pagkakataon po na sa ating pag-uusap na ito ay mayroong, palagay ko, maituturing natin siya na isa sa mga authorities sapagkat hindi po biro na kinakailangan may background sa sociology ang mga kausap po natin. At narito, it's a blessed thing, it's a blessing na we have with us Dr. Jimuel Naval ng UP Diliman. Magandang araw sa iyo, Dr. Jimuel.
Magandang araw, Bishop, no, at sa mga tagapakinig natin, no, sa inyong programang ito, no. So thank you very much for inviting me, no. <clears throat>
Oo. Palagay ko, itong ating pag-uusap na ito ay talagang magiging isang praktikal na bagay sa ating mga taga-subaybay, sa ating mga kaagapay sa FEBC.
<clears throat>
Dr. Jimuel, ikaw ay isang mananampalataya, hindi ba?
Opo.
Yeah, that's good to hear sapagkat alam mo, yung mga ibang pag-uusapan natin eh medyo touchy sa spiritual na well-being ng isang tao, lalo na sa katuruan ng pag-iisang dibdib sa mga kasal. Okay? Sapagkat mula sa atin, as we are Christians, we believe that a man and woman should enter into marriage. Yan ang kalooban ng ating Panginoon. Pero ang pag-uusapan natin ngayon, eh medyo tumatanda na ang mga edad ng mga gustong magpakasal.
<laughs>
Eh nung araw siguro, eh, masasabi ko nung mga panahon natin, nung bata-bata pa tayo siguro, no? Ang mga edad, eh, ikakasal siguro yung mga babae nasa mga 25, ganyan. Ang mga lalaki, eh, wala pang 30. Pero ngayon, tumungtong na ng ganong edad. Palagay mo, ano ang dahilan sa adjustment na ito?
Actually, hindi naman lumalabas, no, kung sa survey na yan, parang hindi prioridad, no, nitong mga couple na ito, no, partners, no, yung pag-aasawa, no? So marami silang ibang gustong gawin bago pa ito, no?
Mm-hmm.
So halimbawa, yung career, no? So career-oriented kasi ang mga tao ngayon eh. At hindi basta-basta nasa loob ng career ka, dapat maabot mo yung peak ng career mo.
Mm-hmm.
So parang gano'n.
Okay.
Tapos siyempre, kasunod niyan yung economic stability. So dapat meron ka nito, ganito, may bahay ka, or pwedeng may kotse. Although materiyoso yan, no?
Yes.
Eh pero yung kasi yung nakikita sa iba, yun ang napapanood, yun ang trend, no? Tapos kung meron ka niyan, dapat yung sustainability, no?
Yes.
So dapat matugunan mo yung pang-araw-araw na pangangailangan. May trabaho ka nga, kaya ba nito? Hanggang ganito, hanggang saan yan?
Mm-hmm.
So dapat doon nagko-concentrate. So sa pagko-concentrate nitong mga ito, nakakalimutan na, oy, sandali, matanda na tayo, no? So parang, <laughs> so,
Pero, so, ibig sabihin, pwede naman pala na isa sa mga dahilan na ito ay gusto lang nila maging mas responsable sa bawat isa. Pwede ba yun?
yes, oo. Kasi yung iba marami ring pinag-aaral ng mga pamangkin, ng mga malayong kamag-anak, kasi ikaw lang ang naging successful.
Yeah.
So parang hindi mo mabitiwan yung mga responsibilidad mo sa family, close family ties kasi tayo, or even sa community, no?
Mm-hmm.
Kasama na nga ang iglesia diyan, ang church, no?
Mm-hmm. Yes.
So parang gano'n. Mapapansin din natin ang mga leader ng iglesia medyo matanda na rin nag-aasawa eh. Kaya minsan iba hindi nagkakaanak, di ba? So hindi naman lahat, no?
Oo.
Hindi sa nilalahat natin. So yung go, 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 yung go on and multiply, parang yung wala na, hindi na, no?
Oo.
So kasi marami na tayong pinagkakaabalahan, pero hindi naman yan negatibo, parang ganon.
Hindi lang, hindi negatibo. Okay.
Oo.
Pero meron ding elemento siguro yung sa ayon sa ating batas.
So,
Halimbawa, kinakailangan ng parental consent, di ba? Eh kami mga ministro, eh pinag-aaralan namin yan kami bago ang isang ministro ay isyuhan ng certificate ng registration to solemnize marriage, yung CRASM, ay kinakailangan dumaan sa mga, oh, alam ang batas, <laughs> okay.
yes, oo. Oo. Titingnan yung edad. Oo.
Alam ang minimum na edad, ano ang hihingin.
Totoo. Oo.
Merong mga consent, yung pagpayag, ano.
Mm. Mm.
Eh alam mo, pag ako yung nagkakasal, kinakailangan eh, hanggat maaari naroon ang magulang dahil naniniwala ako na ang kasal eh dapat merong blessing ng magulang, merong pahintulot.
Saka tradition pa rin yan sa atin, no, na dapat na hindi lang magulang eh, pati buong angkan isasama natin dyan.
Okay? Yes. Mm-hmm.
Kasi nga ano yun eh,
Oo.
kumbaga isang pwedeng pagbatayan na nagtagumpay siya bilang tao, no, dahil nagkaroon siya ng asawa.
Oo.
So achievement kasi ang pagkakaroon ng asawa minsan eh, No, ibig sabihin parang kasama to sa pagiging human being mo.
Yes. Oo.
So nagtagumpay ka sa isang aspekto.
So on one part, hindi dapat tayo lubos na maging negatibo sa bagay na ito.
Nagkaroon ka ng
But we need to talk about this.
Hindi.
Sapagkat alam mo sang-ayon din sa datos, wala nga lang sa ating pag-uusapan ngayon, ano? Pakaunti ng pakaunti ang nagpapakasal. Pero that's another topic.
Yes, pakaunti pero nagli-live-in naman.
<laughs> Okay? Oo.
So ibang usapin.
Yun nga ang sasabihin ko, nagli-live-in naman.
Ibang usapin naman 'yon, 'di ba?
Okay? O, iba na naman, pero ibang usapin yun. Dito muna tayo sa edad.
Oo.
<laughs> Okay.
<laughs> Oo.
Anyway, ang magandang aspekto sa nasabi mo ay yung bagay na gusto mo nang matapos sa pag-aaral, maging established sa buhay nila, iisipin yung kanilang kapakanan, yung kanilang future, at matapos ang iba pang mga responsibilidad bago sila.
Parang gano'n.
In one part, that's actually biblical. Yung bang, you do not always think of yourself.
Yes, yung responsibility. Pero the other thing nito, magkakaanak ka pa ba?
Yes.
So, nandun rin, papasok dito yung konsepto ng mag-multiply, magparami. Di ba? Eh, baka hindi ka na magkaanak na, baka menopause ka na.
Oo.
So, ibig sabihin, may nag-fail somewhere naman doon.
Iyon.
So, hindi ka makaka-contribute sa komunidad kasi hindi kayo magkakaanak.
Oo.
So, iba ang buhay ng walang anak. So, parang may mga repercussion yan.
Some weeks ago, ito I can actually tell you this, sapagkat hindi na ito iba sa aking experience.
Parang gano'n.
2 weeks ago, nagpa-counsel sa akin magpapakasal.
<chuckles>
Siyempre, ang tanong ko, ano na bang edad niyang dalawa?
<chuckles>
Sabi sa akin ng babae, Bishop, ako po ano na 38 na. Wow, sabi ko, abay, kailangan pagkasal niyo, bilis-bilisan niyo na kaagad.
Naku. Oo.
Abay, mahirap mag-anak ng 40.
At delikado.
At delikado.
Baka depend, oo.
Oh. So, ibig sabihin, that ought also to be considered.
Parang gano'n.
Sa ngayon ba sa, ano mo ano ang ideal na panganganak ng isang babae sa edad?
Yes. Sa edad, basta tumuntong na siya ng, actually, pag 25, pwede na mag-asawa eh. Yun yung standard eh. No? Pero pagdating ng 30, ito yung anakan talaga, no?
Oh.
Hanggang 35. Beyond 35, no? Biologically, parang mahirap na. Pero depende sa genes mo, no? Pero dapat hanggang 35 lang yung nanganganak para hindi magka-problema.
Yes. Lalo pa scientifically, kapag ang babae nanganganak, nagdadagdag ng edad eh.
Yes, oo. Saka parang may nababawas sa'yo at umuunti ka, nauupos ka, no?
Oo.
Yung physiological, no?
Oo. Yes.
So may humihinang somewhere sa'yo, parang ganun.
So, sa pagtaas nito, ang isang repercussion niyan halimbawa, magte-30 na yung babae, pagkatapos, abay, mag-i-expect ka na lang na dalawang anak na lang yan kung maglalagay pa ng espasyo.
Yes, hindi na yung marami, no? O ilang anak ang gusto mo? 7. So hindi na pwede, hindi na possible.
No? Pero sa ibang punto, oh, makakatulong naman yan sa hindi pagdami ng populasyon.
Hindi na pwedeng isang team ng basketball. Oo.
So may mga gano'n.
O, pero may isang aspekto rin yan dahil hindi kinakailangan dapat yung ating next generation bumabawi sa ating population.
So, ayun nga lang.
Pero isang aspekto na naman, marami tayong pag-uusapan, Dr.
Oo.
Jimmy. <laughs> Anyway, so ang isa dito ay yung kabigatan sa physiological aspect kapag medyo mas may edad nang ikinakasal.
Yes. Mas may edad na. Oo.
So maikukonsidera natin na yan eh medyo con, no?
So sa mga gustong magkaanak, pero sabi ko nga kanina, may mga tao na by choice, ayaw nila magkaanak, gusto lang nilang may kasama sa buhay. So iba namang pag-uusapan yon. So parang ganun. At okay din naman yon. Choice kasi nila yon eh. Na kung hindi naman talaga sila magkakaanak, kahit 40 na sila ikasal, eh walang problema yon. Importante, masaya sila at maligaya sila. So parang ganun.
Pero would you agree? Alam mo, I have been dealing with families. Minsan may mangyayari sa buhay ng pamilya na hindi nila inaasahan at ayaw nila na mangyari at may mangyayari sa anak. Ilang beses nang nabanggit sa akin ng mga magulang na nagkaroon ng bereavement sa family. Sabi ganyan eh, alam mo Bishop, kung uulitin lang namin yung buhay namin, dapat marami kaming anak. Kaysa yung mawawalan kami na ganito, wala na.
Yes, totoo yon. Oh, actually, may pagkakatotohanan yon. Kasi masaya ang malaking pamilya, lalo na pag nagre-reunion. No, eh, pero iba kasi yung buhay noon, eh, mahirap ang buhay, no? Mahirap talaga magkaanak ng marami, no? So kasi hindi rin natin alam eh, no, kung ano ang mangyayari.
Aha.
Depende kung ikaw ay middle class, depende sa kalagayang pangkabuhayan mo, no, yung usapin ng pag-aanak, no?
Yeah.
So laging gano'n. Pero kung hindi kaya, kung mahirap ka, wala kang pantustos, mahirap. Pero siyempre, di natin na mapipigilan kasi mas yung sa lower middle pababa, walang plano, anak pa rin ng anak. O, di ba?
<laughs> Yeah.
So sinasabi nila, mahirap mahirap magkaanak, pero mas mahirap sa susunod na panahon.
Yun ang maganda. <laughs>
Kaya mag-aanak na lang kami.
Oo. Ako kapag nagka-counsel ako ng mag-asawa, mag-aasawa, hindi ko pwedeng hindi sabihin na ang pagpaplano ng mga anak ay ginagawa matapos ang unang anak.
<laughs> Ganun.
Okay? Kaya mag-anak muna kayo.
Totoo yun. Maganda. Oo.
Yes. Anyway, tungkol naman, Dr. Jimmy, sa influence ng mga ibang bansa, lalo yung mga mas mauunlad na bansa kaysa sa atin, ano ang ating makukuha sa kanila?
Actually, doon naman talaga tayo tumitingin, no? Lalo na nung nagkaroon ng social media at of course, maraming mga matatanda sa atin ay nag-aral din sa ibang bansa, no? At ang laki ng impluwensya. Banggitin pa na we were colonized twice, thrice, no? Yung ating karanasang kolonyal eh hindi pa rin tumabaklas-baklas, no?
Okay.
So lalo na sa pagtingin sa isang pamilya, so kung paano ito sa usapin ng sa Amerika, no, pagdating ng 18, okay na, no? Pwede nang lumaya ang anak. Sa atin hindi eh, may anak na nga nakatira pa sa loob ng bahay, <laughs> di ba?
Andiyan pa rin.
So nandoon kasi yun talaga tayo eh, bahagi yun ng ating tradisyon na hindi natin inihihiwalay, ginagawa pa natin ang kwarto. So parang ganun. So ginagaya natin yan in a way, pero hindi pa rin sa dulo. Umuwi ka na nga rito, so pinapauwi pa rin at hindi yun naaalis sa atin.
Oo.
So parang ganun, no, mismo. Actually maganda nga yun, no?
But yung trend sa mga more advanced countries, for example, sa Singapore, sa Japan, ano naman ang datos ng mga edad nila on the average?
Pero well, actually ito mas hindi naman mas bata, no? Depende yung pag-aasawa ng mas bata, depende kung mayaman, super yaman ka na, no? Kasi nga ina-arrange pa yan kung minsan eh. Pero yun, talagang in-establish pa rin, no, yung iyong career, no? Dapat yung economic stability dapat okay pa rin. Both, ha? Yung usapin ng housewife wala sa kanila eh. So dapat working pareho, no? So at magko-combine sila, mas malakas, lumalakas ang ekonomiya, hindi lang ng pamilya kundi ng buong bansa at nakakatulong yan mismo.
Yes.
So parang
Oo. Pero tama bang isipin ko na sa ibang bansa talaga eh, wala nang ikinakasal ng mas bata eh. Ganun talaga ang edad.
yes. Oo, no?
Yeah. Pero
So
siyempre you're a sociologist, no? Ako naman, coming from where I am in sa mas biblical na approach, ano, ay meron tayong katuruan sa banal na kasulatan na kahit ang ating mga relationship ay kinakailangan maging kalugod-lugod sa Panginoon.
yes.
At pinag-uusapan natin ang success. But does one need to be very successful first before he gets married? Or he goes along?
Ang sagot dyan, oo at hindi eh. <laughs> Parang gano'n, no?
<laughs> What do you think?
So, yung kalagayan natin Pilipinas, developing tayo eh, hindi naman tayo first world, no? So, kailangan mo talagang kumayod, no?
Yes.
Para maayos ang pamilya, mapag-aral, mapag-graduate, makapagtayo ng okay na bahay, no? So marami tayong mga ganong responsibilidad <clears throat> mismo. Pero kailan mo ba yun magagawa? Paano kung ang kurso mo eh hindi lucrative? Nagkamali ka ng kuha eh, na mababa lang. So paano ka uunlad? Tapos nagkataon marami ka pang kapatid, no, or mga kamag-anak, or hindi kayo nakakariwasa, no? So parang ganon, no? Kaya marami ka pang dapat tugunan na pangangailangan, hindi lang ng sarili, no, kundi ng labas.
Yes. Ang sinasabi ko naman eh, alam mo, ang pag-aasawa, yan ang isang degree kalalagyan sa buhay na walang diploma. <laughs> Okay?
<laughs>
Walang eskwelahan kahit sa UP na bibigyan ka ng degree na okay na.
Yes.
You go along and you need to really do everything according to God's word. May isa pa. Eh, sangayon sa ating mga kwento, no, sa banal na kasulatan, eh, siyempre, alam mo, si Abraham, he looked forward to having a son, but not just his own son. He looked forward to having grandchildren, children's children.
Yes.
Oh, hindi ba?
Uh-huh.
And kaya kapag nag-aasawa yung mga anak nila, of course, si Isaac, well, inarrange pa yung kasal niya. So, ibig sabihin yung mga magulang, no, they look forward not just to having children, but to having grandchildren.
Yes. Grandson o grandchildren and great-grandchildren pa.
Yes. Even great-grandchildren. Di ba?
Parang achievement din niya ng human person, no, sa mundo.
Yes.
No, kumbaga intrinsic yan sa atin, iniisip natin, ano kaya itsura ng anak ko? Ano kaya itsura ng magiging apo ko? No?
Yes.
Kumbaga parang ikaw rin ang lumikha niyan eh. No, parang curious ka.
Yes.
No, kaya parang gusto mo malaman, no?
Mm-hmm.
Kaya nga yung iba na hindi pa nagkakaapo, parang naiinggit sila, no, sa iba na ang daming apo, ganito kaya yung apo ko, kamukha, magmamana kaya yun sa akin.
Mm-hmm.
Parang in a way, achievement mo rin yun bilang lolo, bilang tatay, yung pagkakaroon ng anak, no, ng apo.
So, would you say, bilang sociologist, na itong bagay na ito ay kinakailangan ikonsidera din ng mga gustong magpakasal na mag-provide sila ng ganun man lang na prospekto sa kanilang mga magulang that they would see their children's children?
Yes. So totoo naman yun kasi bahagi yan ng kagalakan at kasiyahan bilang tao. No, yung parang naganap na, no, yung gusto mo mangyari at okay na ako, nakita ko na yung apo ko, pwede na akong mamatay.
Yes.
May mga ganon, parang may nagtagumpay ka na, no?
Oh.
May na-achieve ka na, no?
Mm.
So parang achievement yan bilang tao, lumalabas.
Yes.
At dahil doon, follow suit, no?
That's good.
Parang masaya ka na, no? Yung stress nawawala at nakakatulong yan sa negosyo at iba pa.
That's good. Sang-ayon sa ating pag-uusap, Dr.
Ganun.
Jimmy, hindi ito issue ng pro or con. Issue lang ito nung kung ano yung magpapaganda sa ating buhay.
Yes.
At alam mo, I enjoy talking with you.
Yes.
<laughs> Lalo sa bagay na ito.
<laughs>
Hindi tayo matatapos, Dr. Jimmy, sapagkat may susunod pa tayong pag-uusap.
Oo, totoo.
Okay? At magbabalik po ang ating pagsusuri.
Sige.
Ito ang Pagsusuri. Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at issue sa liwanag ng Biblia.
Naging napakaganda at kapakipakinabang po ang naging pag-uusap, ang interview with Dr. Jimuel Naval ng UP. At sa bagay na ang pinag-usapan po natin sa pagsusuri ay tungkol sa yung tumataas na edad ng mga kinakasal. At napuntuhan po ni Dr. Jimuel na ang isang mga dahilan nito ay ang gusto ng mga nagpapakasal ay magkaroon sila ng seguridad sa kanilang buhay, sa kanilang trabaho, kabuhayan, at estabilidad. Ano po? So that for whatever come their way ay marunong silang harapin ang buhay. Subalit hindi po natin inaalis, ano po, na ang lahat ng ating relationship at partikular sa relasyon po ng mag-asawa, ang lalaking asawa at babaeng asawa, ay kinakailangan ay kinaroroonan mismo ng ating Panginoon. Sinasabi sa Psalm number 127, it is God that builds the house. How does God build the house? Tinutugon po ito ng Ephesians chapter 4, na kung saan sinasabi ni Apostol Pablo, "Husbands, love your wives. He that loves his wife loves himself." At ang pinaka-ilustrasyon na ito ay ginamit ni Apostle Paul upang maibahagi sa atin na ang existence po o ang relasyon ng church sa ating Panginoon ay platform on the love of Christ. Hindi po tayo makatatakas sa pag-ibig. It should be love that takes hold of us. Yan ang sinasabi po ng Banal na Kasulatan. It should be the love of God that should take hold of us. While it's good to think about security, it's good to think about being equipped, it's good to think about having degrees, no, edukasyon. Pero wag po nating aalisin ang pag-ibig ni Kristo. At lalo na, ang pag-ibig na yan ay nagsisimula sa kanyang pananahan sa ating buhay at sa ating buhay na ikinikilos sang-ayon sa pag-ibig na ito. Bakit po pag-ibig? Ito ang sinasabi sa 1 John chapter 4 and verse 18. Sapagkat kung ang concern po natin ay seguridad, ang concern natin ay stability, hindi po mawawala ang problema sa buhay.
But the one that will secure us is the love of Christ. At ang sabi sa talatang ito, there is no fear in love, but perfect love casteth out fear. Now, how does the love of God become perfect in us? Simple lang po. He loves us, no? And because of that love, we love Him back. Kaya ang sabi ng Banal na Kasulatan, we love Him because He first loved us. Nabuo po yung loop. Nagkaroon ng perfection. Yan ang kailangan natin sa mga relationship ng mga mag-asawa. Pagpalain tayo ng Panginoon.
Mahalagang maintindihan ang dahilan ng tumatandang edad ng mga nagpapakasal. Sumasalamin ang nasabing phenomenon sa mga hamong kinakaharap ng mga Filipinong nasa nasabing edad. Mapa-societal issue, ekonomiya o sa pagtingin sa konsepto ng pagpapamilya. Maraming salamat sa iyong pagsubaybay sa ating paghimay sa mga isyung panlipunan. Muli, ako si Heidi Bernardo Sampang. Sa pangalan nina Bishop Ruben Abante at ni Dan Gonzaga at ng bumubuo ng ating buong pangkat. Hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Ang Pagsusuri ay produksyon ng FEBC News and Current Affairs na susubaybayan sa mga himpilan ng FEBC Philippines at sa mga social media accounts nito.